Welcome back to my channel, Ramirboulder. Uh, lumagda po ang Pilipinas at Canada sa isang agreement, ano? Mga kaibigan at mga tagapagtanggol ng kalayaan. Ngayon tayo ay nakatayo sa isang mahalagang sandali ng ating kasaysayan. Uh, isang sandali na nagpapakita ng ating pagiging matatag bilang bansa at mga ating kala, uh, kakayahang makipagtulungan sa mga kaalyado upang uh, pag-alagaan, pangalagaan ang ating soberanya at kapayapaan. Kahapon po, ano, uh, November two, sa lungsod ng Ottawa sa Canada, opisyal na nilagdaan ng Status of Visiting Forces Agreement. Ano po, yung kagaya ng uh, B F A ng U S, ano? Ito po ay Status of Visiting Forces Agreement, SOFA, sa pagitan ng Republic ng Pilipinas, Republika ng Pilipinas at uh, ang pamahalaan ng Canada. Ito ay hindi lamang isang uh, kasunduan, ano, sa papel, ano? Uh, ito ay isang malaking hakbang tungo sa mas malalim na kooperasyon sa depensa, seguridad at sa kapayapaan sa rehiyon ng Indo-Pacific. Ano po? Ang uh, ano ang ibig sabihin ng SOFA na ito? Ito po ay ang, ang SOFA ay uh, nagbibigay daan sa legal at balang, na balangkas para sa pagbisita, no, pagsasanay at uh, maging sa magkasanib o operasyon ng mga sundalo ng Pilipinas at Canada sa teritoryo ng isa't isa. Ito ay uh, nangangahulugan na maaaring magsagawa ng joint military exercise ang ating uh, sundalo kasama ang mga Kanadya, mga uh, mga Canadian, ano? Mapapabilis ang pagtugon sa mga sakuna tulad ng lindol, bagyo, iba pang mga kalamidad. Ito po ang uh, objectives nito. Ah. Mapalakas ang ating kakayahang uh, uh, pangalagaan ang West Philippine Sea at ang ating maritime interest. Ah, mapapahusay ang uh, intelligence sharing at counter-terrorism. Counter-terrorism effort. Ah. Ito ay katulad ng SOFA na mayroon tayo sa Estados Unidos at, at Australia, isang patunay na ng tiwala at uh, respeto sa isa't isa bilang mga magkakaalyado.
Ito po ay mahalaga. Ano po? Bakit po ito mahalaga sa ngayon? Sa gitna po ng lumalalang tensyon sa South China Sea, sa harap ng mga banta mula sa terorismo, cyber attack at climate disaster, hindi na sapat ang mag-isa. Hindi po natin kakayanin kung tayo lang po. Dapat po talaga kasama natin ang mga kaalyado ng Pilipinas, ano? Ha? Sa harap ng mga banta mula sa terorismo, cyber attacks at climate change, climate disaster, hindi na tap, uh, kailangan natin ng mga kaibigan na handang tumayo sa ating tabi. Hindi para mangibabaw, kundi para magtulungan sa kapayapaan. Yan po ang layunin ng SOFA. Ang Canada bilang miyembro ng G seven at matatag na tagapagtanggol ng rule of law sa isang ma uh, maasahang uh, kasosyo, sila ay naninindigan na freedom of navigation at sa UNCLOS, mga prinsipyong ating pinaglalaban. Pakinggan po natin ang balita. Ano?
Amerika, meron na ring bersyon ng Visiting Forces Agreement ang Pilipinas at Canada. Layon niya na paigtingin ang kooperasyon ng militar ng dalawang bansa. May unang balita si Rafi Tiba.
Inabot ng sampung buwan ang negosasyon para sa Status of Visiting Forces Agreement sa pagitan ng
Ito po, la, ito po pala ay inabot ng sampung, uh, sampung buwan sa pag-uusap. Ano? Medyo matagal-tagal din.
Pilipinas at Canada. Kahapon, pinirmahan na ito ni Canadian Minister of National Defense David McGuinty at Defense Secretary Gilberto Teodoro.
This signing is not the end of an effort. It really is just the beginning of a journey. One of deeper cooperation, greater understanding, and enduring partnership between our two great peoples, our militaries, and our nations.
Bago maging epektibo, raratipikan pa ito ni Pangulong Bongbong Marcos at kailangang umayon din ng Senado. Sa ilalim ng kasunduan, mas magiging malalim ang kooperasyon ng Pilipinas at Canada sa military training, information sharing at pagtulong sa bawat isa sa pagtugon sa mga kalamidad. Ito na ang ikalimang Defense Cooperation Agreement ng Pilipinas at kauna-unahan ng Canada para sa isang bansa sa Indo-Pacific region.
Underpinning the SOFA is the foundation on which it is built. It is to preserve the international order as a rules-based international order, respecting the sovereignty and dignity of not only states, but also of its people as human beings with the rights and the freedoms that they enjoy.
Aha. Exactly. Okay. Mm-hmm. Tama po yan.
Umaasa ang Canada na
Alam niyo po, uh, hindi tayo natatakot, hindi tayo mag-isa. At Handa tayong makipagtulungan sa mga bansa na may iisang adhikain. Ano po? Kapayapaan, kaunlaran at katarungan. Sa ating mga sundalo, salamat sa inyong tapang. Sa ating mga dip-, uh, diplomat, salamat sa inyong talino. At sa ating mga kababayan, ito ay para sa inyo. Hmm? Para sa ating kinabukasan, para sa ating mga anak. Yan po. Ano?
Na sa pamamagitan ng kasunduan, makakasali na sila sa Balikatan Military Exercises sa susunod na taon.
Patuloy po tayo.
Bago ang Canada, may kaparehong kasunduan na rin ng Pilipinas sa Japan, New Zealand, Australia at Amerika. Hindi naman pinaligtas ni Secretary Teodoro ang mga negatibong pahayag ng Defense Minister ng China tungkol sa umano'y panggugulo ng Pilipinas sa usapin ng South China Sea. Wala anyang pakialam ang China kung nais ng Pilipinas na magkaroon ng Defense Cooperation Agreement sa ibang bansa.
Or would you offer to talk to somebody who slammed your country that way? Of course not.
Matapos ang Canada, ilan sa mga kinakausap ng Pilipinas para magkaroon din ng Defense Cooperation Agreement ang Germany, France at South Africa. Yan ang unang balita. Raffy Tima para sa G
Sa pamamagitan po ng SOFA, mas uh, mapapalakas natin ang uh, maritime domain awareness. Ano po? Magsasagawa ng joint patrol kapag kinakailangan at uh, magpapakita sa mundo na hindi tayo mag-isa. Hindi tayo nag-iisa sa pagtatanggol ng ating karapatan sa ayon sa UNCLOS. Ano po? Karapatan natin sa ating exclusive economic zone. Okay? Mga kaibigan, marami pong salamat. Uh, huwag niyo pong kalimutan ang uh, like, subscribe, and share. Ano po? Thanks, thanks for watching. Don't miss our next video. Thank you very much.